Hi guys! Tara, maghugas na naman tayo guys ng mga plato, ng mga tambak ng mga plato. Ayan. Grabe. Kita na ba yan guys? Oh, wala nang laman. <laughs> Tambak. Tambak-tambak din pag may time. Kaya naman, kailangan. Dami ko kasing ginawa kahapon guys. Hindi ako nakano. Na busy. Sa buhay natin guys, kung tayo ay magre-reels, kailangan natin ng ano, time din sa sa pagre-reels, sa pag paglilinis ng bahay, ganyan. Baka nakakalimutan na natin na meron tayong mga obligasyon guys. Ngayon, nalilimutan na natin, napabayaan na natin yung ating mga obligasyon. Kailangan ipantay natin. Yan, may oras sa paghuhugas, may oras sa pagre-reels. Habang ka naghuhugas, <laughs> magre-reels ka, o di, pwede na. O, may oras sa pag hawak ng cellphone. Hindi yun lagi na lang nakadutdot sa cellphone guys. Wala na tayong mangyayari sa buhay niyan pag lagi tayo nadutdot sa cellphone. Buti pa naman kung sa loob ng isang taon eh sumasahod tayo ng malaki. Eh wala pa nga. Kaya kailangan may time ka sa paghuhugas. Ay paghuhugas, may time ka sa mga obligasyon mo. May time ka rin sa cellphone mo. Kumbaga ano lang yun guys. Kumbaga balanse lang, balanse. Ibabalanse lang natin yung ating mga gawain. Baka tayo ay nalululong na sa kaka-reels. Meron karamihan yung iba dyan eh, nalululong na sa kare-reels. Napabayaan na yung pamilya. Napabayaan na yung mga obligasyon. Wala. Kailangan ibalanse. At saka, ka ako, yung mga akin naman, naka-schedule na yan guys. Kaya katapos-tapos ko ng sa umaga, pag nagkape na ako, Umpisa na ako niyan mag-skip, mag-ano ng gawain ko dito sa bahay. Pagkatapos ko magkape. Ngayon, itong hugasan ko kasi ngayon, kaya nalito kasi, ano guys, kaya nalito, yung hugas ko kaya na-late. Nagsampay pa ako ng mga sinampay, nagpakain pa ako ng mga chikiting. Ayan. Kaya yun, siyempre, uunahin ko muna yung aking mga chikiting bago yung mga hugas-hugas na yan. Nandyan lang yan eh. Importante, yung aking mga chikiting. Ah, napaliguan na. Kakain na, naligo na. O, de, tapos nila lahat-lahat nilang dalawa. Dito naman ako sa aking gawain. At pagkatapos naman ito, ako ay magluluto na. Ganun yun, mga obligasyon natin, huwag natin pabayaan. Ganun yun guys. Kasi yung iba dyan, baka napabayaan na sa ka-reels. Oo. Unti-unti lang naman ang kilos, huwag naman biglain din. Mga obligasyon lang, yun yun. Sa akin, ini-schedule ko yung aking mga gawain. Para alam ko yung schedule ko kung anong oras. Diba? Dami kong hugasan guys, oo. Yan ang tunay na hugasan. Tambak. Tambak lang yan guys, tambak. Ako lang mag-isa niya. Yung anak ko. Kasi, inuuna ko yung aking mga chikiting, kaya bahala na yung mga hugasan ko. Pero hindi ibig sabihin na na-addict na ako sa reels. Kasi hindi nga ako nakaka-upload masyado ngayon eh. Gustuhin ko man magluto, eh wala. Kailangan ng puhunan yung magluto-luto. Wala tayong pampuhunan. Sa pagre-reels guys, kailangan ng puhunan yan. Hindi pwedeng walang puhunan. Hindi pwedeng hindi ka rin maglalabas ng pera dyan. Kaya, kung makasahod ka man, bawi-bawi lang.
Okay lang yung mga nagtututorial kasi laway lang yung ano nila, puhunan. Tapos dami pang nanonood sa kanila. Hindi tayo. Kay puro lang tayo reels reels na kung ano-ano lang. Eh, hindi naman tayo mga sikat. Pero sisikat din tayo guys. Huwag kang mag-alala. Malay mo, no? Ang pangarap ay matutupad din yan pag manalig ka lang sa Panginoon. Okay guys? Bye for now. Kasi patapos na akong maghugas guys. Bye! Thank you for watching! Follow for more!